Hawakan mo yan.
Huh?
Hawakan mo! Hawakan mo! Ayan. Tingnan mo, baka may nalaglag, ha?
But this is wrong!
Wrong, wrong ka dyan!
Ninakawan mo yung alahas ni Ate George!
Baka maunahan pa tayo ng iba!
I can't do this! Isusumbong ko kayo!
Kanino? Kanino mo ako susumbong sa papa mo? Ang sabihin mo, kakampihan pa ako noon dahil lahat sila galit kay George ngayon. Kaya tumigil ka na dyan!
I still won't tolerate this!
Anong tolerate, tolerate?
Hoy! Ano ginagawa mo? Pinagnanakawan mo ang anak ko?
Tita, si Mommy lang po!
Eh, bakit ba? Di ba makukulong na naman yung anak mo? Ay, sino makikinabang nito? Kaya, these are mine now!
Kapal talaga ng mukha mo. Akin na yan. Akin na yan. Akin na. Aray! Ano ka ba? Asong ulol ka ba?
Bitawan mo!
Ano ba? Bitawan mo nga ako!
Bitawan! Anong aso? Talagang aso ko! May rabies ka! Kagatin kita! Kaya tigilan mo ako!
Alam mo, ikaw, punyetera ka talaga, no? Ang lakas ng loob mo. Sabi mo, kriminal ang anak ko. Eh, sino kayang mas kriminal sa'yo? Sino ang nagnanakaw?
Eh, bakit okay naman talaga?
Mami! Ah, ah, gusto mo?
Akin, bitawan! Bakit dito?
Ay! Mommy, let go!
Akin yan! Gusto mo?
Hayaan mo na yan!
Muna ako dyan, ha?
Hoy!
Hoy!
Akin!
Oh, ngatkatin mo!
Akin!
Ngatkatin mo! Lulunin mo! Lulunin mo! O, sana mabilaukan ka!
Alam yan!
Five days na nasa iyo to. Ito yan?
Yes, sir.
Bakit seventeen lang to?
Ninakaw mo yung morphine ni Francis. Pinahamak mo yung kapatid mo! Ikaw ang dahilan kung bakit siya nakulong!